Gandang hapon guys. San-san na ako napadpad guys. Maki-Chinese New Year tayo dito guys. Nagugutom na ako guys. Hanap tayo ng ano. Ganda oh. Guys, ang ganda naman oh. Laki ng T V. Oh. Oh, mura lang oh. fifty-two thousand lang. Guys, ang laki-laki na oh. fifty-two thousand. Napadaan lang po. Hahanap ako ng makakainan guys. Nagugutom ako. Ba meron sa taas? Hindi ko kabisado ito masyado. Sa taas kaya ang ano? Saan kaya may food dito? Baka sa taas. Hindi pala. Ala. Baka sa baba. Ah, sa baba pala guys. Doon lang ako sa can afford ng madla. Doon lang ako sa can afford ng mga tao. Meron dito. Alam niyo naman, poor ang mother niyo. Dito lang tayo sa can afford. Baba tayo ng Maki-Chinese New Year tayo dito guys. Dito guys. Meron na pala ditong Robinson Supermarket.
Pasyal-pasyal. Ah, dito pala yan guys. Dito lang ako sa Can Afford guys. Thank you all for watching. Kain po tayo.